Kauuwi ko lang ha, galing maghanap buhay. Medyo na ano ako, namiss ko yung maghigop ng sabaw. Yung ano, minalunggayan. Naalala ko yung kinukuhanan namin dito sa dati kong tinirhan na may mga malunggay pala dito. So nakasakay ako sa thirty-two, sakto. Baba ko doon sa park. Tingnan ko kasi alam ko ngayon maraming dahon. So sa ano winter, makakalbo na naman siya. So try kong daanan. Ayan, bababa na ako sa next station. So nandito yung dati sa tinirhan ko. So bababa tayo. So nandito nga ako guys sa ano, sa park ako dumaan kasi ano eh, doon yun eh. Yun, doon yun banda. So dito tayo dadaan. <laughs> Kasi ngayon maraming bunga nun kasi summer nga, 'di ba, yung malunggay. Tapos pagdating ng ano ng winter, ano siya? Nakakalbo. Tapos pagdating na naman ng summer, da, ano na yung, 'di ba ano yun yung ano ng malunggay, pang summer, 'di ba, maraming bunga at saka ano, maraming dahon. Kaya tara, tingnan natin kung samahan niyo ako. Tingnan ko kung meron pang ano, dahon. Kasi medyo malapit dito kaysa doon ako sa kabila. Tapos mag-taxi na lang ako pauwi mamaya. Kasi nagugutom na ako, guys. So andito na, lipat tayo. Saan na ba yun? Medyo nalito na kasi matagal na ako dito hindi nakapunta eh. Saan na ba yun? <laughs> Dito lang yung banda eh. Ay, wala na guys. Dito yun eh. Ayan oh. Inanuhan na ng ano ng gate. Dito yun dati. Dito yun. Sa ano na to. Tinanggal na nila. Sayang naman. Hmm? Wala na. Kasayang. Wala na. Dahil wala akong nakuhang malunggay. Magdaan tayo dito sa ano, sa dumpster na naman. Nandito yung ano guys, kuha na ng mga ano, ng mga pwede pang ano, napapakinabangan. Ayan oh. Manguo tayo. Ay, bakit ano? Tapos may ahas. <laughs> Lagay ko dyan yung cellphone. <laughs> Manguot ako, saglit lang. Eh, bakit dito lang nilalagay ng mga napapakinabangan? Bakit basura ang mga... Ay, ano? Lalim. <laughs> Dito pala. Nagkamali lang ako. <laughs> Dito pala siya. Oo, ang dami. Ayan. <laughs> Andito pala ako. Ang daming bunga. Oh, ayan siya guys, oh. Oh. Pala yung ano, sobrang layo. Andito pala siya, oh. Ayan, kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng konting bunga. <laughs> Guys, andito lang pala banda. Kuha lang tayo ng konting dahon. Makahigop ng sabaw, parang alakan. Nandito ko ano. Malambot. Dito kasi nila pinapansin yung dahon dito. Grabe, ang dami ng dahon. Sayang. Ang dami ng dahon. Oh, wala nila binibili guys.
Ayan, ang dami. Kuha ka talaga. <laughs> Ayan na siya, ang dami niya, oh. Ganyan, hindi kasi nila to guys inaano, pinapakialam dito yung ang dahon. Pero yung bunga, umaano sila. Kumukuha sila. Pero madalang, kaya parang ini-ignore lang nila to dito. So ayun pa, may, may ano pa, kuha ko mas marami. So ayan, thank you. Makakahigop ako ng sabaw. Ang layo pala nung kanina nung pinuntahan ko. Akala ko, di, ano, nakalimutan ko na kasi eh. Halos isang taon na rin kasi ako dito hindi nakatira eh. Ala, ang dami talaga niyang bunga. Balik-balikan ko nga ito. Ayan guys, oh. Ay, bu, ano? Ayun. Oh, di ba? Dati ang dilim dito kay maliwanag na. Ayan, oh, dapat kukuha kami ng ano, pangtanim. <laughs> Ayan sinasabi ko guys. <laughs> Hindi ka Pilipino kapag hindi ka nangunguha ng tanim ng Israeli. <laughs> Thank you! Kapitbahay! Kapitbahay, dati. <laughs>